Buenas noches, damas y caballeros. Naganggalaiti ang mga DDS sa galit kay President Bongbong Marcos. Kahiya-hiya daw ang presidente natin. Bobo. Bobo daw sa diplomatic practices. Bastos daw si President Bongbong Marcos dahil hindi ito sumunod sa diplomatic protocol ng mga ASEAN leaders at bigla itong lumapit kay Xi Jinping para makipagkamay on the last day of the ASEAN Summit. So never daw ito nagawa ng isang presidente. Dapat daw dumadaan sa pasakalye, mag-usap muna yung Foreign Affairs Office ng Pilipinas at ang Foreign Affairs Office ng China, pati mga bodyguard nila, ganun. Buti daw hindi daw binaril or sinuntok o kinarate. <laughs> Kinarate <laughs> ng mga bodyguard ni Xi Jinping ito si President Bongbong Marcos. Ang kapal daw ng mukha ni President Bongbong Marcos dahil sa ASEAN, ha? Isa ito sa among the few countries that advance our interests. Ha? At sinabi naman ni President Bongbong Marcos, hindi tayo nag-aaway, hindi tayo nambubuli. Tayo ang binubuli. We are just defending our rights. So ano daw, pake ni Marcos na after ginawa niya ito, siya pa ang lumapit kay Xi Jinping as if, kwan daw, as if a sign of surrender <laughs> or pagsisipsip. <laughs> Lahat na lang. Pero basically, sinasabi nila, bobo. Bobo on matters of diplomatic protocol or the rules and dynamics dictating the meeting among leaders or heads of state. Sabi nila, wala na ba nag-iisip dyan sa Department of Foreign Affairs? Bobo na rin ba kayo kagaya ng presidente nyo? O bangag na rin ba kayo? Bakit hindi nyo pinigil ang pagpunta ni President Bongbong Marcos kay Xi Jinping? <laughs> <laughs> Galit na galit sila. <laughs> Pero sa totoo lang, <laughs> kaya sila galit, nautakan ni President Bongbong Marcos si Xi Jinping. Ha, tayo, from time to time, ha, kung may basehan, critical tayo kay President Bongbong Marcos. Pero kung maganda ang ginagawa niya, meron rin naman mga supporter niya na galit. Sabi, hindi ikaw dapat lumapit kay Xi Jinping. Kalaban natin yan. Dapat si Xi Jinping ang lumapit sa'yo. Parang ganon. Dapat daw meron daw nagkwan sa kanila, parang nagpa-shake sa kanila o whatever, ganon. Pero sa akin, as a public relations expert, kahit critical rin ako sa kapalpakan ng Presidential Communication Office. So whether ito ay ops ng PCO or ops ng DFA or si President Bongbong Marcos, I would say galing, <laughs> galing. Kasi by approaching Xi Jinping, at itong picture kumalat na ito sa buong mundo, by approaching Xi Jinping, sinira at giniba ni President Bongbong Marcos yung lies at propaganda na pinipeddle ng China at mga DDS na tayo ang masama, tayo ang bully, tayo ang nanggugulo. <laughs> Samantala, tayo na nga ang na-invade ng China, tayo pa daw ang nanggugulo. Kaya daw hino-host tayo. Kasi tayo daw ang nanggugulo. Tayo daw ang pasaway sa Asia. Tayo daw ang bansa na hindi marunong makitungo sa kapwa ASEAN. The ASEAN way na mag-usap-usap muna mga Asian countries bago magpapasok ng ibang bansa, in this case ang Amerika. So, kung napapansin nyo, medyo hindi lang kay President Bongbong Marcos, kay PNoy, except kay Duterte, ha? Parang shut out nga ang Pilipinas sa ASEAN eh. Hindi pa natin alam kung fake video ba yung sinasabi na nagpakita sa ASEAN habang paakyat si President Bongbong Marcos sa stage, kung ipinakita picture ni video ni Duterte. Hindi pa natin alam. Pero hindi talaga, kasi yung ibang ASEAN countries, hindi naman sila sinakop ng China, hindi naman sila in-invade ng China. They are free to do trade deals with China, Malaysia, Indonesia, yung host country na Indonesia, Malaysia, Japan, Korea, lahat. Tayo lang hindi kasi out of pride na yan, except during the time of Duterte na Na talagang binentahan na tayo doon sa China. Ha? So hindi tayo, we don't openly do trade with China. Ha? Ngayon sa Marcos administration, or hindi tayo patay na patay na makipag-close sa kanila para makapagnegosyo sa kanila. Kaya maganda ito pinakita ni President Bongbong Marcos. Pinakita niya sa buong mundo, okay, sabihin natin, na-break niya yung protocol sa ito at nagpakita siya ng humility. Parang siya ang nagbow sa China. Pero ang hindi nakikita ng ibang mga political observers ay pinapakita ni President Bongbong Marcos, mababait tayo. Ha? Tayo ang kinakawawa, tayo ang binubuli. And yet, nagagawa pa natin to extend the hand of peace. Extend the hand of peace. Ha? Sabi ko sa inyo, we are not in an open war with China. Pero we are presently engaged in a propaganda and cyber war with China. Lahat tayo gusto ipakita sa buong mundo na tayo ang mabait na bansa. Yan rin ang gusto ipakita ng China. Kawawa ang China. Inaatake kami ng Pilipinas. <laughs> Ginugulo kami ng Pilipinas. So dito sa paglapit ni President Bongbong Marcos kay Xi Jinping, pinakita niya na <laughs> kami, kwan kami ha, we are a friendly country. Hindi kami ang bully. Kami ang binubuli. So sa eyes of the world, sa mata ng media all over the world, this is a war of optics na kumbaga nautakan ni President Bongbong Marcos na ipakita niya na ang Pilipinas ay is a country of peace-loving people. Hindi nanggugulo. At we know when to, kasi pumunta ito si President Bongbong Marcos kay Xi Jinping kasi bago nito inanunsyo na ang next ASEAN host ay ang China. Kaya he shook the hands of Xi Jinping. Sabi pa kanya, biniro pa kanya, eh, ang hirap daw kumuha ng timing, baka mabugbog pa siya ng mga bodyguard ni Xi Jinping. Panoorin natin itong kwan niya, interview niya after pumunta nga siya kay Xi Jinping.
The only time I was able to speak to President Xi Jinping was in our last leaders retreat meeting. And the reason why, ang hirap lapitan talaga. You know, we are meron kami holding room.
Ulitin natin, ulitin natin. Ang hirap lapitan.
The only time I
Ang hirap lapitan daw.
The only time I was able to speak to President Xi Jinping was in our last leaders retreat meeting. And the reason why, ang hirap lapitan talaga. You know, we are held in, meron kami holding room. But every time he comes in, he's surrounded by security. So, ang hirap lapitan. Ayoko namang mamilit, baka suntukin pa ako ng security guard dyan. So, but when we came to the end, sabi ko, nakakahiya ito. Hindi pa ako bumabati. Di ba, baka kung anong sabihin, baka naman ma-offend. Sabi ko, so, pinilit ko makapunta sa kanya. I said, yeah, congratulations on your assumption for the chair for 2000, for the following APEC. And I hope to do good work together with you. That's it. Mabilisan lang eh.
Ayun.
The only time I was able to speak.
Yun, in-invite niya. Kasi last time pumunta dito si Xi Jinping, 2018 pa, Duterte time pa eh. O tingnan natin itong TV5 report. Medyo hindi maganda ang audio eh. And thank you TV5 for this video.
미래를 열어가기를
Last night,
文艺演出啊，飞出来那只蝴蝶
기대합니다.
the butterfly was flying.
很美。
밝은 미래를 열어가기를
Last night,
文艺演出啊，飞出来那只蝴蝶
기대합니다.
The butterfly was
很美丽。
저녁 나비가
flying in the dinner hall. It was very beautiful.
李在明总统 就说你们明年的蝴蝶是不是也可以飞起来啊？
날아다녔습니다. 너무나도 아름다운 만찬 장소였습니다. 이재명 대통령님께서 저에게
Are you also going to have a
那 么我说，
말씀해 주시기를
butterfly next year?
我希望这只 美丽的蝴 蝶飞到深 圳，
내년에 나비를 이렇게 아름답게 날리실 건가요? 라고 질문을 해
The beautiful
最好它
주셨습니다.
butterfly will come to
能够飞得
저는
Shenzhen
更 好，
여기에 있는 이 아름다운
and fly
甚至会唱
나비가
even better and
歌。
셴젠까지
谢谢大家。
maybe even sing for us.
날아와서 노래까지 하면 좋겠다라고 말씀을 드렸습니다.
Thank you.
감사합니다.
Ang daming interpreter. Patayo na, patayo na eh, pauwi na eh. Babay na eh. O yan. <laughs> Nabigla siya. <laughs> Nabigla si Xi Jinping.
네, 잠깐 얘기해 주시기
Yes, please wait for a moment.
<laughs> Panic na yung mga camera-camera.
네.
<laughs> Pati siya nabigla. Ay, ay, ay. Pero okay to. Okay to. Sabi nila, in the war of optics, nagpapakita, hindi tayo masasamang tao. Ha? We are just forced to defend ourselves. Kaya okay to, syempre, ibang mga Marcos loyalist, sasabihin, bakit naman siya lumapit kay Xi Jinping? Ano ba siya? Lumuluhod ba siya kay Xi Jinping? Ganon. <laughs> Pero from a PR point of view, sabi ko nga sa inyo, we are in a propaganda war, international propaganda war. Pareho tayo, pinapakita sa mundo tayo ang anghel. Ang China, pinapakita tayo ang demonyo. Sila ang anghel. Tayo pinapakita tayo ang anghel. Sila ang demonyo. So yung pinakita ni President Marcos na ito, tayo ang anghel. Ha? <laughs> Nabigla, pati si Xi Jinping, di niya akalain gagawin ni President Marcos yun. Sino kaya ito umaaligid-aligid <laughs> dito? Muntik na sinuntok ng mga kinarate ng mga bodyguard ni Xi Jinping.
네, 잠깐 대기해 주시기 바랍니다.
Yes, please wait for a moment.
네.
O, sandali lang, sandali lang. Pero sa mundo namin, mga PR, victory yun sa atin. Victory yun sa atin. Kaya no wonder, no wonder, alam yun ng mga DDS na pogi point sa atin yun. Galit na galit sila. Pinahiya daw tayo sa kabobohan ni President Bongbong Marcos. <laughs> Pero pinapakita ni President Bongbong Marcos, we are not the devil. We are a friendly country, only forced to do what we are doing now, even to align with the US, because we are under attack by the big bully that is China. Yan ang mensahe ni President Bongbong Marcos. Ha? At di ba earlier, umiiyak rin sila Pulong. Bakit daw sinabi daw ni Brawner na meron na tayong missile na pwede umabot sa, hindi naman sinabi kung nuclear powered, nuclear tip missile o hindi. Baka regular missile lang, ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. So, Kahit walang nuclear tip, pero malaking damage pa rin yung magawa sa China. Dahil doon, dahil may mga missile na sa EDCA sites. Umiingay na naman ang China. Tayo daw ang nagpo-provoke. Gusto daw tayo ng gera. Ganon rin sinabi ni Pulong. <laughs> Ha? Dinidisregard daw ni Marcos yung safety ng mga Pilipino at ng mundo. <laughs> Kala mo marunong. Yung pala, yung order, yung sinabi niya, yung script galing sa China. So, with this gesture ni President Bongbong Marcos, dinifuse niya yung tension. O, may missile kami pero shaken pa rin tayo. O, di ba? <laughs> Parang si Kwan eh. Parang si, sino pa to? Sino pa? Theodore Roosevelt. Theodore Roosevelt, ang foreign policy niya, speak softly but carry a bit big stick. Magsalita ka ng mahina-mahina pero magdala ka ng dos por dos. So ganun, parang ganun tayo. May missile kami pero shaken tayo, <laughs> di ba? Ganda nun, ha? May missile na kami, may mga American missile na kami, pero shaken tayo, okay? O, di ba? Sandali lang yun. Pero sa mundo ng PR, malaki ang kwan nun. Malaki, kasi parang nagpakumbaba na. Yan ba ang aggressor na bansa? Yan ba ang bansa na gagamitin na lang ang missile na to start World War III? Kasi yun ang sinabi ni Pulong, mag-start na the World War III dahil sa missile ng Amerika nandito. Yan ba ang bansa na mag-start ng World War III? Nakikipagkamay muna bago magsimula ng World War III? So yan, ha? So <laughs> yan ang maganda. That's yun lang pahabol na development natin. At kahit papano, well done, Mr. President. <laughs> Marami, marami nagagalit talaga. Ang dami siguro mga several vlogs ko inuupakan si Romualdez. Siguro mga 20 ang nag-unsubscribe. Buti na lang nag-replace sa kanila 1,000. <laughs> Nag-subscribe. <laughs> Tayo naman kung tama, suportahan natin. Kung mali, punahin natin. Ganyan lang, walang agenda si Vlogcaster. Love for country lang. Pro Deo et Patria. Love for country, nothing more. Okay? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Thank you for giving me your time. Pasensya na, hindi ko mabasa na yung mga comments dahil meron pa ako, believe it or not, may meeting pa ako sa mga staff ko sa Zamboanga, sa negosyo ko. Thank you for all your support and see you in my next vlog.